Isa ho sa mga pinag-iisip, pinag-uusapan uh, at mahigpit na pinag-uusapan po ito, lalong-lalo na online. Dumadami daw po ang mga kababayan natin mga Pilipino na nahihilig sa sugal. Oo, marami ho mga mga online uh, betting platform po sa, sa ngayon. Eh, nakikita naman siguro ninyo, uh, naririnig nyo sa radyo, napapanood nyo sa T V, lalong-lalo na sa mga billboard. Ang lalaki ng mga billboard. Kahit saang, uh, ano tawag dito? Kahit saang highway, makikita mo yata eh. Marami daw, at isa sa mga uh, nakita ko't nabasa kanina na, na article, eh parang yung mga kabataan daw ay nahihilig, lalong-lalo na yung nanay. Oo, nanay. Eh, may mga may data na gano'n. Ngayon, uh, mas maganda ho, pag-usapan po natin ito. Nandito po sa linya po natin ng C E O PAGCOR, uh, ng PAGCOR, si Chairman Alejandro Tengco. Chairman, magandang magandang araw po. Oh, si Chairman. Andiyan na ba? Andiyan na ba? Chairman, magandang araw po.
Hello. Yes, sino po siya?
Ayan. Si Dennis, Dennis po, Dennis Antenor Junior Opo.
Ay, Dennis, oh, ikaw na pala yan. Sorry, akala ko, na, naghihintay ako at naputol.
Opo.
Pasensya na.
<laughs> Okay lang po. At, uh, mm-mm.
Uh, magandang umaga sa iyo, Dennis. Ngayon din naman sa lahat na nakikinig sa iyong palatuntunan.
Ayan. Well po, kasi first time ko kayo makakausap sa Ronda Pilipinas, uh, Chairman.
Opo, opo.
Opo. Okay, eh, kayo po'y uh, tinawagan po namin para hingin po ng reaksyon uh, regard, regarding po ito dito sa panukalang uh, higpit po ang regulasyon sa online gambling. Eh, ang uh, final po yata ni uh, Senator Migz Zubiri parang uh, total ban eh. Ano ho sa palagay po ninyo ang naging problema din eh, Chairman?
Um, uh, dalawa po ang, uh, may, may iba't iba pong mga panukala ang ating mga senador, gayon din naman po ang ilan sa ating mga kongresista sa mababang kapulungan.
Mm.
Ang una po eh, yung uh, uh, bill po na final ni Senator Win Gatchalian kung saan hinihiling na higpitan ang regulasyon ng online gaming sa paniwalang pag ito ay hininto mo, eh magpapatuloy din ito uh, kahit uh, nahinto na.
Mm-mm.
Ano ha?
Mm-mm. Mm-mm.
Pangalawa naman ay may mga panukala sa, ng ilang mga senador na at ilang kongresista na totaling iban na. Kumbaga wala na.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Uh, wala na ang online gaming.
Mm-mm.
Ako po ay naniniwala na ang tamang hakbang nating dapat uh, gawin ay ang pagreregula. To regulate it uh, stricter and to regulate it properly.
Opo.
Yun po ang uh, paniwala ko.
Opo.
Sapagkat Uh, nanin, ang aking pong pag-aaral, pag-aaral po ng PAGCOR ay definitely hindi po na, because of the advances in technology, ito pong sa internet, mahirapan po talaga tayong uh, ihinto ng tuwiran o ng one hundred percent ang online gaming.
Opo. Opo. Mm-mm. Mm.
Ang talaga pong, Dennis, na nakasisira sa pangkasalukuyan sa ating online gaming industry at gusto kong bigyan ito ng diin at bigyan ng pansin ng mga nakikinig sa iyo, ay yung mga illegal na illegal operators na patuloy na nag-ooperate, hindi nagmumula sa ating bansa, kundi nagma- nagmumula sa ibang bansa at tinatarget ang customer na Pilipino.
Mm-mm. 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 Mm-mm.
Yan kasi, pagka-illegal, eh hindi nare-regulate yan ng PAGCOR.
Mm.
Pwedeng tumaya dyan ang bata. Pwedeng tumaya dyan ang lulun na lulun na sa pagsusugal.
Mm.
Wala nang control.
Mm.
Wala po kasing regulatory mechanism ang nangyayari. Kaya po, yan po talaga ang nakasisira sa pangkasalukuyan na sitwasyon natin.
Mm.
Kaya, ang PAGCOR po ay naniniwala na ang makabubuti po talaga sa atin ay strict regulation.
Mm-mm.
Yan po ay uh, direksyon na gustong ipagpatuloy ng PAGCOR. Meron po kaming mga ilang gawain at uh, i-anunsyo sa mga susunod na araw.
Mm-mm.
Kami po ay tahimik na nakikipag-ugnayan na una sa Ad Standards Council para po ang ating mga outdoor billboards at yun din pag, pag, pag uh, advertise sa prime time ay kung hindi man ma- mabawasan ay tuluyan ng maalis.
Mm-mm. Mm. A S C, opo. Mm-mm. Ah, hindi ho ba dumadaan ito sa A S C, ah, Chairman?
So, sa ngayon po, eh, sa amin pong pakikipag-ugnayan sa A S C, hindi po. Kaya ang mungkahi po namin at uh, tinanggap na po nila, eh, ang, ang gaming industry po ay maging pang-anim na na industriya na dapat nilang iregura, i-regulate.
Ah. Okay, okay. Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
Ah, nandyan din po yata yung alcohol, nandyan po yata yung gatas, nandyan yung mga gano'n.
Oo, kasama yan. Opo.
No?
Opo, opo, opo.
So, isasama na rin po nila yung pang, pang-anim na ang gaming industry.
Opo, opo.
So, ang amin pong minumungkahi sa kanila, baka maaari na nating lagyan ng regulasyon yung mga outdoor billboards natin na nakita nyo naman parang kabuti na kaliwat kanan na lang.
Oo, ang dami. <laughs>
<laughs> <laughs> Kaysa sa mga main thoroughfare, sa EDSA, sa N L E X, sa S L E X, maski saan ka bumaning, eh, kaliwat kanan na.
Mm. Oo. Oo. Oo.
Ang mabigat doon, Dennis, eh, kasi lalaki ng mga building. Eh.
Oo. At saka makukulay, at saka maliwanag, Chairman.
Hindi man lang kasi maliwanag, makukulay. So, I think it is time na eh, bigyan na natin ng pansin at i-regulate ito.
Opo, yung pinag-uusapan po natin na...
Pangalawa, pangalawa, yung issue ng prime time.
Oh, sige po, sige po.
Eh, meron sanang minumungkahi kaming window, yung prime time, between five thirty to eight thirty yata yun.
Ah, program. Oo. Oo. Opo.
Eh, ipagbawal na ang uh, pag-advertise sa prime time ng online gaming.
Mm-mm.
Yun ang aming minumungkahi sa kanila. Kaya sa isang linggo, may pirmahan na ng Memorandum of Agreement ang PAGCOR at saka ang Ad Standards Council, kung saan ganap na magtutulungan na kami para sa pag-regulate nitong mga advertising na ito.
Mm. Oo, oo.
So, yan ang mga unang hakbang.
Mm-mm.
Pangalawa ay for stricter regulation, may mga pinipresenta na po sa aming mga A I-powered uh, tools para ma-monitor natin una yung K Y C or yung Know Your Customer para maiwasan po natin yung paglalaro ng mga kabataan kung meron man.
Mm. Opo. Customer, oo. Oo, oo. Oo, oo.
Ano po?
Opo.
At uh, with the advent of uh, artificial intelligence, yung pagdating po nito, eh, ang mangyayari po ngayon, mas magiging mahigpit yung K Y C or yung Know Your Customer process.
Mm.
Pangalawa, meron pong tinitingnan tayo, self-exclusion. Kung ikaw ay nakita na monitor na ng software na mas malaki ang talo mo kaysa sa panalo, ang deposito mo ay palaki ng palaki, imbis na lumiliit, yun ay automatic na magka-isususpindi ka at hindi na makapaglalaro muna para doon sa tinatawag na cooling off period.
Mm. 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 Yung account, yung account. Oo. Mm. Oh, okay.
So, yan ay mga, mga magagandang halimbawa ng mga ginagawa, pinag-aaralan namin para ma-implementa natin ang isang stricter uh, regulation para sa online gaming.
Oo. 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 Okay, Chairman, uh, doon sa gagawin po ninyo, for example, yung huling sinabi po ninyo, kung uh, may stop siya at masyado na siya naa-addict sa pagsusugal doon sa online, oo, eh, eh ba, paano ho yun kung yung account naman ng asawa <laughs> niya gamitin, o kaya yung account ng anak niya?
Ah, nalululo na, nalululo na. Oh.
Pupwe-, pwede kasama ho yun?
Ay, hindi, eh, ganun din, ganun din yun kasi lahat ng account ng manlalaro ay mamomonitor nitong software na ito.
Oo. Mm.
So, maaaring ako, halimbawa, ikaw, kumpare mo or whatever, ang lahat na naglalaro ay magkakaroon ng ganitong monitoring ng nasabing software.
Mm-mm. Yun. At uh, isa ho sa mga binabanggit ho, lalo na ng mga uh, nagfa-file ng bill o mga eksperto, ito po talagang uh, problema ng accessibility, Chairman, eh, no?
Uh, sabi po nila ay yung accessibility, especially do sa payment system, eh, ang, ang, ang alam ko po eh, nag-aaral na rin ang ating mga payment system providers ng uh, mga sistema para hindi ganun kadali, ano ha?
Mm. Oh. Yes. Mm. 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 Mm.
Kaya malaking bagay talaga dyan yung binabanggit ko na K Y C.
Mm.
Kasi dyan makikita mo, ang dapat makapaglaro lamang ay dalawamput isang taong gulang pataas.
Pataas. Oo, oo, oo.
Hindi naman dapat dyan, hindi natin pinahintulutan ng labinlimang taon, labing-anim na taon, hanggang labing siyam na taon o dalawampung taon.
Mm.
twenty-one years and above na po eh ang ating regulasyon sa PAGCOR.
Dapat ang maglaro. Oo.
Siguro naman, Dennis, kung twenty-one ka na, may maturity ka na, di ba?
Yes, oo.
O ngayon, kung o nagtatrabaho ka, kung kailan ka magsusugal at kailan kang dapat huminto.
Tatrabaho ka na niyan eh. Mm. Mm. Oo.
Kaya yung K Y C process ng ating mga payment system providers, yun ngayon, pinaki, binibigyan namin sila ng, ng paalala na dapat nilang pinag-aaralan at binibigyan ng pansin na hindi basta-basta dapat makapaglaro ang sino man wala sa tamang taong gulang o nasa tamang uh, age na twenty-one, at dapat ding mamonitor nila yung maraming deposito ng deposito dyan, di ba?
Opo. Oo. Oo. Mm, mm, mm. Okay, Chairman. Um, opo.
So yun, opo.
Chairman, ah, ito pag-uusapan natin yung kunyari um, ititigil ito at as suspend o wala na talagang wala na talagang accessibility mga Pilipino. Ano ho ba nakukuha natin? Gaano ho ba kalaki yung uh, nakokolekta natin yung tax pagdating po sa games?
Uh, uh, alam mo, um, uh, sa oh, sa ngayon, nung twenty, uh, sabihin na natin taong dalawamput, dalawamput apat or twenty twenty-four, oh, halos kumulang sa PAGCOR license fees, eh merong mga halos limampung bilyong piso.
twenty twenty-four po. Magkano po? fifty, fifty billion.
Oh, fifty, limampo.
Ah, okay. Opo, opo, opo.
Ah, uh, yun halos ang sa online gaming lang yan, ha, Dennis.
Mm-mm, mm-mm. Opo, opo, opo.
Yan ang nakolekta na fees sa online gaming. forty plus, close to fifty billion.
Ah, malaki pala.
Yun ang malaking ano. At talagang, yun naman, eh, ginagamit natin para sa pagpapatayo ng uh, tulong sa gobyerno, pang-araw-araw na tulong, uh, kung saan uh, nababalitaan nyo naman, uh, diretso kaming nagbibigay sa National Treasurer of the Philippines, buwanan.
Mm-mm. Mm-mm.
Nakikita nyo naman siguro na kami ay Kami ay nagbibigay sa ng tulong sa iba't sa mga komunidad, sa pagtatayo ng mga eskwelahan, pagpapatayo ng mga ospital, at maraming mga bagay-bagay.
Mm. Mm. Mm, mm. Mm. Mm.
Kaya malaki yan. Bukod dyan, uh, gusto ko ipaalam, Dennis, nagbabayad din ng buwis lahat ng uh, ating mga licensees, ano ha?
Mm. Mm, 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 mm. Tama, tama, tama.
At idagdag mo pa, Dennis, yung mga nai-empleyo nating mga kapwa Pilipino. Sa ngayon, uh, sa record namin, sa datos namin, merong hindi kumulang thirty-two thousand.
Yun. Oo, oo, oo.
Ang uh, na magandang sweldo ha dito sa sa industriyang ito.
Dami. Oo. <laughs>
Hindi ito mga minimum wage earners.
Oo, oo. Oo, oo.
So ito ay kumikita na maayos para silang mga B P O uh, employee, call center employees.
Oo. Oo. Oh, Chairman, ako'y mag- magtatanong ng isang uh, tanong na baka maraming magalit sa akin. Uh, alam ko maraming magagalit sa akin. Ito hong mga pag-iendorso ng mga artista at saka mga influencer, uh, isa daw po ito sa naging dahilan bakit yung mga kababayan po natin ay, ay naiengganyo. Ano ho ang uh, komentaryo nyo din eh?
Uh, yan po ay isa sa aming pinag-usapan ng Ad Standards Council, A S C, at pinag-aaralan nila kung ano po ba ang dapat na mangyari.
Mm. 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 Mm.
Kung ito ba'y uh, hindi napapayagan, uh, kung ito po ba'y papayagan sa isang limited basis.
Mm.
Uh, ayoko pong pangunahan yung A S C or yung Ad Standards Council.
Mm. Mm. Mm.
Nasa jurisdiction na po nila yung pag-uusap na yan.
Mm. Mm.
Uh, at antayin po natin, sabi ko nga sa isang linggo, pipirma na po ang PAGCOR at ang Ad Standards Council ng isang M O A.
Mm.
So hopefully po, uh, after that, ay magkaroon na rin ng pag-aaral at magkaroon ng desisyon ng Ad Standards Council dyan.
Yun. Okay, Chairman, maraming maraming salamat po sa oras na binigay niyo sa D W I Z at saka pengi pa pong part two na interview, ha?
So,
<laughs>
uh, salamat, salamat uh, Dennis, sa pagkakataong ipinagkaloob mo na makapagpaliwanag ang PAGCOR sa pamamagitan ko.
Apo.
Magandang umaga sa iyo at sa lahat ng nakikinig sa iyong programa.
Maraming salamat ang ating uh, C E O ng PAGCOR, si Chairman Alejandro Tengco. Ronda Pilipinas!